Dalawa ang nasawi, daan-daang libo ang nawalan ng tirahan at mahigit 1 milyon ang kinakailangang lumikas. Yan ang iniwang pinsala ng Bagyong Uwan sa bansa habang patuloy pa itong nananalasa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umabot sa 1.3 million ang napaagang lumikas bago pa man tumama ang bagyo. Sa kabila nito, 482,614 katao ang na-displace at karamihan ay pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation center. Pinakamatinding tinamaan ng Bicol Region, kung saan 652,768 na residente ang naapektuhan. Isa sa dalawang nasawi ay mula sa rehiyong ito, habang ang isa pa ay mula sa Eastern Visayas. Senate Bill isinusulong ang 30% salary increase para sa mga manggagawang pumapasok tuwing may bagyo at kalamidad. Isinusulong sa Senado ang isang panukalang batas na magbibigay ng dagdag na bayad sa mga empleyado ng pribadong sektor na kinakailangang magtrabaho sa gitna ng matinding kalamidad. Sa ilalim ng Senate Bill No. 520, layong ipatupad ang 30% aumento sa arawang sahod ng mga manggagawang tumutugon sa tungkulin sa panahon ng deklaradong emergency. Ayon kay Senador Loren Legarda, hindi dapat malimutan ang sakripisyo ng mga manggagawang patuloy na naglilingkod sa kabila ng panganib. Kabilang sa mga sektor na patuloy na gumagana tuwing may kalamidad ay ang transportasyon, supply ng pagkain, serbisyong pangkalusugan, media at utilities. Sa kabila ng peligro, nananatili silang aktibo upang matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo sa publiko. 3 buwang palugit sa bayad utang ipinatupad ng GSIS. Nagpatupad ng 3 buwang palugit ang Government Service Insurance System o GSIS sa pagbabayad ng emergency loan ng mga miyembro at pensyonado na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo kasabay ng pananalansa ng Super Typhoon Uwan sa Luzon. Ayon sa GSIS, layo ng moratorium na bigyang daan ang pinansyal na pasanin ng mga miyembro at pensyonadong nasalanta ng kalamidad. Sakop ng palugit ang mga loan na inilabas mula Nobyembre 2025 hanggang Pebrero 2026. Narito ang bagong schedule ng unang bayad. Para sa mga loan sa November 2025, ang unang bayad ay sa April 10, 2026. Para naman sa mga loan sa December 2025, ang unang bayad ay sa May 10, 2026. Para sa mga loan sa January 2026, unang bayad ay sa July 10, 2026 pa. At sa mga loan sa February 2026, ang unang bayad ay sa August 10, 2026. Samantala, bukas pa rin ang aplikasyon para sa Emergency Loan Program mula November 7 Hanggang February 7, 2026. Maaaring mag-apply online sa GSIS website, sa GSIS Touch Mobile App, o sa pinakamalapit na sangay ng gobyerno.